Good morning, everyone. This is Professor Vincent Torre Bongolan. Breaking news po ito, mga kaibigan. Talaga namang hot issue kung ating iisipin. At ito po ay nakababahala, no? Nakababahala, nakakatakot sapagkat naglabas po ng bagong alituntunin ang International Criminal Court kaugnay po sa pagsisilbi ng warrant of arrest. Okay, so bago dyan, mga kaibigan, pag-usapan muna natin ano nga ba ang magiging epekto ng bagong kautosang ito, no? Doon sa mga maaakusahan, doon sa mga makakasuhan. Kamakailan kasi, mga kaibigan, ay naglabas ang Korte Suprema po natin, ano, ng bagong alituntunin, no? Nilinaw po ng Korte Suprema ang alituntunin kaugnay sa pagpapadala sa isang akusado doon sa International Tribunal. Okay, so yun po yung bagong update coming from o came from the Supreme Court. Hindi na po basta-basta pwedeng hulihin ang isang akusado at dalhin kaagad sa International Criminal Court, no? Sa pagbabagong ito ng ICC sa kanilang alituntunin ng pagdakip, mga kaibigan, ay mayroon itong masamang epekto, no? Meron itong masamang epekto na tila baga, mga kaibigan, ay nagiging extension na ito ng ating hudikatura, no? Nagiging extension na po ng Pilipinas ang International Criminal Court dahil tila ito po yung sumusunod sa mga ginagawang pagbend ng batas, no, ng Pilipinas. So matatandaan, mga kaibigan, na sabi ng isang senador, eh, kinakailangan daw minsan ay kailangan baluktutin ang batas na sinang-ayunan naman po ng kasalukuyang ombudsman at sinabing maaaring baluktutin muna pansamantala ang ating saligang batas. At sabi pa nga po ni Ombudsman Remulla, ang pagbaluktot daw sa batas ay hindi pagsira, no? Hindi po kumbaga pagtalikda, no, doon sa ating saligang batas. So, bending the law is not breaking a law. Yan po yung paglilinaw ni Ombudsman Remulla. Okay? Kamakailan ay naglabas po ng pahayag itong si Ombudsman Jesus Crispin Remulla at sinabi nitong mayroon ng warrant of arrest laban kay Senator Rolando Bato de la Rosa. Siyempre, magugulat ang lahat dahil nandyan po yung warrant of arrest. Baka mangyari po yung nangyari kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Subalit, no, dahil nga po doon sa bagong Desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa extradition, eh hindi po nabahala ang maraming Pilipino. Hindi po nabahala ang mga legal experts and luminaries sapagkat naniniwala pa rin po ang karamihan, no, na buo pa rin, matibay pa rin at gumagana ang ating justice system. So hindi pa rin po mahuhuli at hindi maaaring hulihin kaagad-agad itong si Senator Rolando Bato de la Rosa. Dadaan po muna sa pag-uusap, pagdinig ng korte ang mangyayaring paghuli. Okay? So, naglabas din po ng pahayag ang Department of Foreign Affairs, naglabas din po ng pahayag ang kapatid po ni Jesus Crispin Remulla na si DILG Secretary Jonvic Remulla. Sinabi nito na wala pa namang natatanggap na red notice ang Pilipinas, no? Ganon din po ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Ibig sabihin, lahat po ng ahensya ng pamahalaan maliban kay Ombudsman Remulla, sinasabing wala pa pong formal na warrant of arrest ang inilalabas ang ICC. So sa makatuwid mga kaibigan, ang tanong dito, bakit ang isang ombudsman ay nagpapalabas ng isang pahayag na kung saan ay malabo at hindi formal at wala pong maipakitang pruweba, no? Nakakatakot ito sapagkat sa isang ombudsman pa manggagaling ang isang pahayag na wala po siyang hawak na anumang dokumento na magpapatunay na mayroon na ngang warrant of arrest. Okay? Samantala, itong si ICC Assistant Counsel na si Attorney Kristina Conti, sinabi nito na ang proseso daw ng ICC ay kakaiba dito sa Pilipinas. So ibig sabihin kahit walang warrant of arrest ay maaaring dakpin si Senator Bato de la Rosa. Okay, so eto na po. No, kaya ko po nasabi na posibleng extension na ng justice system ng Pilipinas ang ICC sapagkat nito lamang Nobyembre 10, no, 2025, no? Ilang araw lang guys, no? Ilang araw lang. November 10, 2025 ay inamyendahan po ng ICC judges yung kanilang regulasyon kaugnay po sa pag-a-apply ng warrant of arrest, no? Ito po yung matatagpuan sa kanilang website, no?
ICC judges amend the regulations of the court to regulate the classification of applications for arrest warrants or summons to appear. Sabi po dito, the judges of the International Criminal Court adopted an amendment to the regulations of the court, which enters into force today, no? Ibig sabihin, applicable na, no, gumagana na as of November 10, 2025. The new regulation 23 ter provides that applications for arrest warrants or summons to appear pursuant to Article 58 of the Rome Statute are to be classified as secret or under seal unless otherwise authorized by a chamber. This means that the applications must remain secret and can only be made public with the permission of the judges, mga kaibigan. So, ibig sabihin, mga kaibigan, dahil nga medyo nag-iingat na po ang Korte Suprema na hindi na po mangyari ang nangyari kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay kinlarify na po nila ang mga pamamaraan po ng pagdakip. So, inilabas na nga po nila yung rulings, no? Yung rulings po sa extradition. Subalit, para mangyari pa rin po ang gusto nilang mangyari na madakip at makulong itong si Senator Rolando Bato de la Rosa ay binago na po ng ICC yung kanilang batas ng pag-i-issue ng warrant of arrest.
Pahinga ako dasal. Nagugutom ako.
Okay. So, medyo questionable na po yun, no? Doon pa lang, eh, hindi na po magandang tingnan sapagkat pwede pala yun, ina-adjust mo yung isang batas nang sa gayon ay mag-fit doon sa iyong purpose. So halimbawa, hindi pwedeng basta-basta hulihin itong si Bato de la Rosa, di ba? So, dahil hindi basta-bastang huli, dahil nga po hindi pwedeng basta-basta na lamang hulihin ang akusado o sino man dahil protektado po ng ating saligang batas. Para mangyari po na maging legal pa rin at mangyari pa rin po ang paghuli, binago nila ngayon ang ICC rules at sinasabi nila ang pag-i-issue daw ng warrant of arrest ay secret na. Okay? Ibig sabihin, kung secret na ito mga kaibigan, how can the accused person prepare? Paano makapaghahanda ngayon ang akusado? Meron po tayong mga Bill of Rights. Paano po ito maa-apply? Halimbawa, ang nakalagay po sa ating batas, maging sa Rome Statute, eh, kinakailangang dalhin sa judicial authority. Pangalawa, nandyan po yung Bill of Rights na kinakailangang maintindihan muna ng akusado yung warrant of arrest na isisilbi laban sa kanya.
Karapatan ng abogado na dalhin siya sa isang korte kung saan bansa nandoon siya. No? At doon ay ipaliliwanag yung warrant of arrest, yung laman ng warrant of arrest. Ano ba ang kanyang kaso? So kung ang mangyayari po ay bigla-bigla na lamang ilalabas ang warrant of arrest secretly, eh meron tayong problema dito. Paano ito mapaghahandaan ng isang akusado? Nasaan ang karapatan? Paano na, mga kaibigan? Kung ang mga matataas na opisyal ng pamahalaan ay maaaring nilang gawin ang mga ganitong bagay, biglaan, sorpresa, mga kaibigan, eh paano pa kaya kung ang ordinaryong mamamayan ay bigla-bigla na lamang huhulihin at sasabihin, "Oy, may warrant of arrest ka." So, it is clearly shows, no, it is clearly shows that the government is going into something na wala na pong pinakikinggang batas. Just like the former President Ferdinand Edralin Marcos Sr. Nakababahala. Hindi na nila kinikilala ang saligang batas. Nakakatakot, guys, nakakatakot ito. Huwag ninyo itong ipagwalang bahala. Whether you are an anti-Duterte, whether you are a Dilawan or Pinklawan, whether you are a loyalist, intindihin po ninyo yung consequences ng mga nangyayaring ito. This is no longer a legal battle. This is really something na nakakatakot. Akalain nyo yun? I-a-adjust na yung batas para lamang ma-serve yung kanyang purpose. No, gagawing legal. So parang pag gusto mong magnakaw ng bilyon-bilyon sa kaban ng bayan, pirmahan mo yung GAA para maging batas at maging legal.